Dahil sa aging, ang tissue sa ilalim ng ating mata kasama na ang mga muscles na sumusuporta sa ating eyelids ay nanghihina. Ang fat na sumusuporta sa ating mata ay lumilipat sa ating lower eyelids. Bago natin simulan ang video na ito, huwag kalimutan mag-subscribe sa aming channel para sa mga health and love advice at huwag kalimutan pindutin ang bell button para lagi maging updated sa aming mga bagong videos. Nagkalat na ang iba't ibang produkto na nagsasabing kayang tanggalin ang eyebags, ngunit hindi laging epektibo ang mga ito. Ang pag-inom ng maraming tubig at paglagay ng cold compress sa mga mata ay mabisang paraan, ngunit panandalian lamang. Paulit-ulit pa rin bumabalik ang eyebags lalo na kung may kinalaman ito sa lahi ng tao. Paano mawala at maiiwasan ang eyebags? Narito ang ilang paraan at home remedies na maaari mong subukan. 1. Gumamit ng tea bags. Ang caffeine sa tsaa ay naglalaman ng mabisang antioxidant na nakatutulong sa pagdaloy ng dugo. Sinasabi rin na nakakatulong ito bilang proteksyon sa UV rays at pampabagal ng pagtanda. Ayon sa mga eksperto, ang green tea ang pinakamabisang gamitin dahil sa anti-inflammatory effects nito. 2. Maglagay ng cold compress sa mata. Ang pagpapalamig at paglalagay ng cold compress sa mata ay nakakatulong sa pagdaloy ng dugo at mabilis na nakakapagtanggal ng eyebags. Ang ilan na pwedeng gamitin pang cold compress: pinalamig na kutsarita, pinalamig na mga hiniwang pipino, maliit na tela o tuwalyang may yelo, frozen peas o vegetables. Balutin ang mapipili sa isang tela para maiwasan ang sobrang paglamig ng balat. Ilang minuto lamang ang kailangan para makita ang resulta nito. 3. Ugaliing uminom ng maraming tubig. Isa sa mga sanhi ng eyebags ang fluid retention na epekto naman ng dehydration o kakulangan ng tubig sa katawan. Ayon sa mga eksperto, ang tamang dami ng naiinom na tubig ay 13 baso para sa mga kalalakihan at 9 na baso para sa mga babae. Ang pag-inom ng ganito karaming tubig ay makakatulong para maiwasan ang dehydration at mawala ang eyebags. 4. Uminom ng antihistamine. Ang pagkakaroon ng allergy ay maaaring sanhi ng pagkakaroon ng eyebags. Dagdag pa dito ang namumula, nagluluha o makakating mga mata. Ito ay ang paraan ng immune system na labanan ang mga allergens na nasasagap natin mula sa kapaligiran. Ugaliing kumonsulta muna sa doktor bago uminom ng over-the-counter medicines panlaban sa allergy o anumang gamot. 5. Gumamit ng retinol cream. Maraming iba't ibang gamit ang retinol cream. Maaari itong gamitin sa iba't ibang bagay tulad na lang ng tigyawat, psoriasis at anti-aging. Paano nakakatulong ang retinol sa eyebags? Kapag ipinahid ito sa balat, nakakatulong ito laban sa collagen deficiency at pananatiliin ang pagkabanat ng balat. May mga mabibili nito na may mas mababang bilang ng retinol habang ang mga mas mataas na bilang naman ay kinakailangan ng reseta ng dermatologist.
Ipapahid ito isang beses sa isang araw, 1.5 oras matapos maghilamos. Kung ikaw ay buntis o breastfeeding, iwasang gumamit ng retinol. 6. Paggamit ng produktong pampaputi. Ang sangkap na hydroquinone ng mga pampaputi ay nakakaharang sa paglikha ng melanin sa balat. Dahil dito, nakakatulong ito para mawala ang eyebags. Tulad ng retinol cream, madaling makakabili ng mga pampaputing produkto na mababa ang hydroquinone. Sa mas mataas na hydroquinone, kakailanganin ng reseta ng dermatologist. Kailangang alalahanin na ang positibong epekto ng mga produktong ito ay hindi nagiging maganda kapag nabibilad sa araw. Dahil dito, pinapayo na gamitin ito sa gabi. Pag nakaramdam ng pagkatuyo ng balat, iritasyon o iba pang problema sa balat, itigil ang paggamit nito. 7. Maglagay ng sunscreen. Dahil nakakatulong ang sunscreen sa pagpigil ng premature aging, cancer sa balat at discoloration, hindi malayong makakatulong din ito sa pagkawala ng eyebags. Ayon sa American Academy of Dermatology, araw-araw dapat ang paggamit ng sunscreen. Pumili ng may proteksyon sa UVA at UVB at hindi bababa sa SPF 30 at heat and water resistant. 8. Microneedling. Ang microneedling ay kilala bilang collagen induction therapy. Ayon sa iba, ito raw ay nakakatanggal ng kulubot, peklat at problema sa pigments. Dahil dito, nakikilala na rin ito bilang nakakapagpawala ng eyebags. Ang paraan na ito ay ginagamitan ng 5 karayom na tinutusok sa balat. Kadalasang ginagawa ng 6 na beses na may pagitan na isang buwan para makumpleto ang proseso. 9. Nightly skincare routine. Ang pagkakaroon ng nightly skincare routine bago matulog ay nakakatulong para mawala at maiwasan ng eyebags. Importante na linisin ang mukha bago matulog. Ayon sa mga eksperto, ang pagtulog na may makeup sa mukha ay ang paglantad ng balat sa free radicals. Ang free radicals ay posibleng maging sanhi ng oxidative stress na nagiging daan ng premature aging. Gayun din, maaaring magdulot ng allergy o mairita ang balat kapag nagtagal ang makeup sa mukha. Kaya ugaliing alisin ang makeup, lalo na ang eyeshadow, eyeliner at mascara at maghugas ng mukha bago matulog. 10. Itaas ang ulo sa pagtulog. Ang paggamit ng dalawang unan na magkapatong para sa ulo ay mabisang paraan para mawala ang eyebags. Ang pag-angat ng ulo ay nakakapagpigil ng pagkolekta ng dugo sa ilalim ng mata na dahilan ng pamamaga ng mata sa pagtulog. Kung masakit para sa leeg ang pag-angat ng ulo, maaari din itaas ang ibabaw na bahagi ng katawan ng ilang inches. 11. Magkaroon ng sapat na tulog at pahinga. Bukod sa paraan ng pagtulog, ang haba ng tulog ang isa ring factor sa pagkakaroon ng eyebags. Hindi naman puyat ang dahilan ng dark circle sa ilalim ng iyong mata. Subalit dahil nagiging maputla ang balat kapag kulang sa tulog, madaling lumilitaw ang eyebags. Dahil dito, magandang makakuha ng 7 hanggang 8 oras na tulog sa gabi. 12. Kumain ng mga pagkaing mayaman sa collagen. Sa pagtanda ng tao, ang mga muscles at tissue na humahawak sa mga talukap ng mata ay humihina. Sanhi nito, ang balat ay unti-unting bumabagsak. Kasama rito ang fat sa paligid ng mata na nagiging sanhi ng pagkakaroon ng eyebags. Ang pag-inom ng vitamin C ay nakakatulong sa katawan na tumanggap ng hyaluronic acid na natatago sa katawan ng tao ngunit bumababa dahil sa pagtanda. Ilan sa mga magagandang mapagkukunan ng vitamin C ay Orange, red pepper, kale, Brussels sprout, broccoli, strawberry. 13. Kumain ng mga pagkaing mataas ang iron. Ang iron deficiency anemia ay kondisyon na kinukulang ang katawan ng red blood cells. Maaari itong sanhi ng pagkakaroon ng eyebags pati pamumutla. Ilan sa mga pagkaing may mataas na iron ay red meat, baboy o manok, seafood, beans, madahon na mga gulay, raisin, apricot at iba pang pinatuyong prutas, mga pagkain na pinapatibay ng iron tulad ng cereals, tinapay at pasta, peas. 14. Bawasan ang pagkain ng maaalat. Ang pagkain ng maaalat ay nakakadagdag sa fluid retention ng katawan. Maaari rin itong maging rason sa sakit sa puso at stroke. Ayon sa American Heart Association, 2,300 mg lamang o mas kaunti pa ang salt na dapat nakakain ng tao sa isang araw. Ang isang mabisang paraan para madaling matanggal ang asin sa mga kinakain ay ang pag-iwas sa mga packaged at processed na pagkain. Mas mainam ang pagkain ng prutas at gulay kung saan madidikta ang dami ng asin na ilalagay. 15. Bawasan ang pag-inom ng alak. Ang pag-inom ng alak ay nakakaambag sa dehydration ng isang tao. Ang dehydration na ito ay nagiging rason kaya nagkakaroon ng eyebags. 16. Itigil ang paninigarilyo. Ang paninigarilyo ay nakakaubos sa vitamin C ng katawan. Dahil sa kakulangan ng vitamin C, maaaring magkaroon ng kulubot sa mukha, discoloration, pati na eyebags. Maliban sa pagpapaganda sa balat, marami pang ibang benepisyo sa kalusugan ang pagtigil sa paninigarilyo.
Nag-enjoy ka ba sa video ito? Please hit the like button and subscribe sa aming channel para sa iba pang video tulad nito. Salamat sa panonood!